Kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang malaking ambag ng Department of Social Welfare and Development sa pagpapababa ng insidente ng kahirapan sa bansa. Nagbabalik si Kenneth Paciente.
Hindi titigil ang pamahalaan sa pagtugon sa mga pangangailangan ng mahihirap na Pilipino. Yan ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagdalo nito sa ika-73 taong anibersaryo ng Department of Social Welfare and Development. Giit ng Pangulo na sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon, mas palalawakin pa ng ahensya ang pagtulong na sa ngayon ay hindi na lamang limitado tuwing may sakuna.
What DSWD offers goes beyond just easing the pain of victims of misfortune. It ends at the roots of the vulnerability of those most in need of our society. Kagaya ng aking nabanggit, ang pagka yung taong bayan ay sinasabi, andito ang DSWD, ang kanilang akala ay yan lamang, ang ginagawa lamang ay yung disaster response. Dahil siyempre, pagka kayong nauuna, kayong nakikita doon sa disaster response. Kaya napakahalaga itong report na ibinigay sa atin ni Secretary Rex na ipalaman natin sa tao na may mga iba't ibang programa na sinasakop na ang edukasyon, sinasakop na ang feeding program, at lahat ng mga iba't ibang mga programa na ginagawa ng DSWD. Because more than palliatives, the country's poor and deprived deserve permanent relief from conditions that chain them to misery. It is not enough that we come in when their time of need, when they have suffered a disaster.
Ipinunto rin ng Pangulo na hindi dapat pabayaan ang mga mahihirap nating kababayan. Pero hindi naman anya nangangahulugan ito na sinasanay sila na umasa na lamang sa gobyerno. Sa halip ay tutulungan din ang mga ito na makahanap ng trabaho.
Ngayong taon, dinagdagan pang muli ng Kongreso ang AKAP ng 27 bilyong piso upang lalong makinabang ang mga manggagawang maliliit na ang kinikita at higit na apektado ng mataas na presyo ng bilihin. Suma total, malaking bahagi ng populasyon ng mga nangangailangan sa ating bansa ay nadadaupan ng tulong ng DSWD. Help which helps them tide over, to help them get back on their feet and not consigning them to a life of dependency. Because aid that emancipates a human being is the kind of dignified giving that government should practice and that this government is practicing.
Ipinagmalaki rin ng Pangulo ang National Food Stamp Program na tutulong sa mga pamilyang nasa food poor criteria. Binigyang diin din niya na hindi magiging bulag at bingi ang pamahalaan para sa mga pangangailangan ng mga person with disability. Kinilala rin niya ang hakbang ng Kongreso para matiyak ang pondo para sa iba't ibang programa ng pamahalaan, partikular na sa DSWD.
They have hiked your budget this year to billion from last year's 196.5 billion. Kuripot man ang pagka-Ilocano ko, lalo na pagdating sa pera ng bayan. Yan naman ay kagalinta pagka nasa lugar na hindi ako taga <laughs> tatanggihan. In my government, various spendings are veto-proof. Meron talaga tayong in-identify na hindi ninyo pwedeng galawin. Dahil na nag-agree naman ang ating mga kongresista, ang ating mga senador, at na-identify natin na itong mga ito ay hindi maaaring galawin dahil bawat sentimo na ibinawas dyan sa mga budget na yan ay mababawasan din ang maibibigay nating tulong sa taong bayan kapag sila ay nangangailangan.
Ipinagmalaki naman ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ang naging ambag ng ahensya sa pagpapababa ng poverty incidence sa bansa. Umabot din anya sa 6.5 milyong benepisyaryo ang natulungan sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situations noong 2023 mula lamang sa 5.34 milyon noong 2022. Malugod din niyang ibinahagi na mahigit 600,000 benepisyaryo na ang nakagraduate sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps.
We are proud to say that we have played a part in the President's directive of a whole-of-nation approach in decreasing poverty incidence to a single digit. In fact, last year, the DSWD, playing its role in the whole-of-nation approach, contributed to the decreasing poverty incidence from 23.7% in 2021 to 22.4% in 2023.
Inilunsad naman kanina sa pangunguna ni Pangulong Marcos Jr. ang Disaster Response Command Center at Buong Bansa Handa Project na naglalayong mapalakas pa ang Disaster Response and Management System ng bansa. Samantala, nilinaw naman ng DSWD na hindi sila nagdaragdag ng mga requirement para sa mga nais humingi ng tulong. Kasunod ito ng umano'y paggamit ng ilan sa mga programa ng DSWD para makalikom ng pirma para maisulong ang Charter Change o CHACHA.
Hindi ho kami humihingi ng karagdagan pang mga requirements katulad ng paglahok sa iba't ibang mga programa o iba't ibang inisyatibo.
Kenneth Paciente para sa Bayan.